Melai Cantiveros, umaasang lalaki na ang ikatlong anak. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Kinumpirma ni Melai Cantiveros na plano nila ng kanyang mister na si Jason Francisco na magkaroon ng ikatlong anak. Ayon sa komedyante T V host, nag-usap na silang mag-asawa at nagdesisyon sila na dagdagan ang kanilang magiging anak. Ngunit ayon kay Melai, sisimulan lang nila ang pagkakaroon ng ikatlong anak kung okay sa kanilang dalawang anak na sina Mela at Stella. Hindi lamang daw sila ni Jason ang magdidesisyon kundi kasama rin ang kanilang dalawang anak kung gusto na ng mga ito na magkaroon ng kapatid, at kapag okay na raw sa kanilang dalawang anak ay doon na sila gagawa ng kanyang mister. Ayon kay Melai, kailangan nila isama sa decision making ang kanilang mga anak dahil baka mabigla umano ang mga ito, lalo na si Stella na ayaw para magkaroon ng kapatid. Umaasa din si Melai na April niya ipanganak ang kanilang magiging ikatlong anak para pangangalanan niya itong April Boy. Sina Melai at Jason ay kinasal noong December twenty thirteen habang twenty fourteen naman ay ipanganak ng komedyante ang kanilang panganay na si Mela. Noong twenty sixteen, pansamantala naghiwalay ang dalawa ngunit muli nagkabalikan at noong twenty seventeen ay ipinanganak nito si Stella. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.